Ano ang mangyayari sa mga taong matapos tumanggap ng salita ng Diyos, ay muling nagbalik sa pagkakasala? Maaari pa ba sila makabalik sa kanilang dating pananampalataya? Ito ang mga bagay na ating aalamin sa video na ito, kaya kung nais mo itong malaman, ay panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, upang nang sa ganun ito ay ating malaman at maunawaan, kung maaari pa ba na manumbalik ang isang mananampalataya na pagkatapos matanggap ang salita ng Diyos na siyang katotohanan, ay muling nagbalik sa pagkakasala. Kaya naman upang atin itong malaman, basahin natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Tignan natin ang sinasabi sa Hebrews chapter 6 verses 4 to 6, sapagkat paano pang magsisisi at manunumbalik ang mga tumalikod na sa kanilang pananampalataya. Dati naliwanagan na sila, nakalasap ng makalangit na kaloob at naging kabilang sa mga tumanggap ng Espiritu Santo, nakalasap na rin sila ng kabutihan ng salita ng Diyos, at nakadama ng kapangyarihan ng Diyos na lubusang mahahayag sa panahong darating. Kapag sila'y tumalikod pagkatapos malasap ang lahat, hindi na sila maaari pang maakay sa pagsisisi at mapanumbalik sapagkat muli nilang ipinapako sa krus at inilalantad sa kahihiyan ang anak ng Diyos. Amen. Through this verse ay nalaman po natin na kung ang isang mananampalataya na nakatanggap ng salita ng Diyos at katotohanan, nalinis gamit ang salita ng Diyos na katotohanan, ngunit kung ang mananampalatayang ito ay muling nagbalik sa pagkakasala at tumalikod sa salita ng Diyos, ay mahirap na para sa kanya ang manumbalik ang kanyang dating pananampalataya. Kaya naman ano na lamang ang naghihintay sa mga taong tumalikod sa salita ng Diyos? Basahin natin ang sinasabi sa 2 Peter chapter 2, verses 20 to 22, nakaiwas na sa kasamaan ng daigdig ang mga taong kumilala kay Hesu Kristo na Panginoon at Tagapagligtas, ngunit kung muli silang maakit sa dating masamang gawain at tuluyang mahulog dito, ang magiging kalagayan nila ay masahol pa sa dati. Mabuti pang hindi na nila natutuhan ang daang matuwid, kaysa matapos matutuhan ang banal na kautosang itinuro sa kanila ay tumalikod sila dito. Angkop na angkop sa nangyari sa kanila ang mga kasabihang, ugali ng aso, matapos sumuka ay muling kinakain ang nailuwa na, at, ito namang baboy, paliguan mo man, pilit na babalik sa dating lubluban. Amen. Dito ay nalaman po natin kung ano ang mangyayari sa mga taong matapos tumanggap ng salita ng Diyos, nalinis gamit ang salita ng katotohanan, ngunit siya ay muling nagbalik sa pagkakasala at tumalikod sa salita ng Diyos, ang magiging kahahantungan nila ay masahol pa sa dati, at hindi na muling mapanunumbalik ang dating pananampalataya. Kaya naman bilang isang mananampalataya, nawa ito ay maging warning and example sa atin na tumanggap ng salita ng Diyos na siyang katotohanan, tayo ay manatili sa salita ng Diyos na nagbibigay buhay at liwanag, upang nang sa ganon ay makamtan natin ang ating pinapag-asa na kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Amen. Kaya upang tayo ay manatili sa salita ng Diyos, muli we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Register na. Thank you and God bless.